Ay, sorry. Sir, saglit, sir. Maghanap kami, sir, ng trabaho. Pwede mo ba kami <laughs> ipasok? Engineer yan si sir, oh. Engineer ka po? I-hire mo naman kami, sir, para magtrabaho.
Ay, hindi po ba?
Hindi naman. Hindi nga eh. Kahit construction lang.
Diyan po marami.
Di ba nag-hire kayo ngayon?
Ay, ng construction?
Oo.
Sila yung mga construction.
Okay, sige, salamat.
Yung sa model unit namin, nandun sa dulo.
May iba ba ang ano, model unit? Ano yun? Nakakuha na ako dito.
Ah, meron na po kayo?
Opo.
Anong block siya?
Yun nga ang nakalagay sa ano ko, Block 12. Pero natatandaan ko kasi yung dinalaw ko noon na binigay sa akin sa 9.
Ano po ba yan?
Yung sa duplex.
Ah, duplex po.
Oh, sa duplex.
Pero ma'am, ang alam ko kasi parang, ano, parang conflict ata pag bisitahin niyo.
Yun na nga eh, kasi ano, parang nagkaroon ng problema, marami pang hindi na-handover eh.
Pero ano naman, sure naman yun na
Oo, actually yung sa akin naman, may requirements lang akong kulang. Yun yung inaano ko sa co-borrower. Kasi may co-borrower kasi ako.
Block ano nga po ulit kayo? Block?
Sa Block 12 po.
Block 12.
Lot 2.
Ah, 12.
Opo.
Phase 2 po yan?
Ha?
Phase 2?
Oh, phase 2. Salamat. Xerox na lang yung hawak niya. Parang school yata yan. Oo, maraming school dito kaya mayat ti agala ti balay ditoy kasi asideg ti eskwelahan, napagruar lang, mabalin da nga pagpagnay. Kita man atoy nga building ket 5 years ago.
Siya pagala ko kastoy. Wala, wala, adi nalay ko kasi.
Kayso lang met ti kaya budget ko idi. 15K pay reservation ko sa JD. Kaya ta di function hall da dita ni. Awan pay garud di basketball court da ditoy, ay may basketball court da ditoy. Tapos meron silang ano, children's playground.
Kasla kastoy ti style na wala ng sango yun eh. Kaya pinicture ni Tita May nga maagabay. Dati kasta matangato ni.
Ayan nga, oh, yan. Di ba yan yung model house niya?
Hindi na yan, ang nakagyanan na eh.
Model house lang yan, nak. Pero pag binili nila yan, mas mahal.
Siyempre, model house na. Nakapintas na.
Yan yung pinabibisita nila pag may bibili. Pero dito, kung saan. Dito, marami pang bakante. Mas mahal nga kasi dito sa front. Kaya naunang nabenta nila sa likod kasi mas mura doon.
Bakit may tao doon?
Biruin mo yung monthly ko dito noon, 12,500. Ay, ito oh, yung Daniela. Di ba? Daniela House. O, kita mo nakakabil dito ne? Block 2, Block 1, ay Lot 1. Kastoy ko ba di tiket ko nga ikabil di sango ni kasi di ba no dati parking na. Dua lang nga kasta di pagkuan lang ti gulong. Doon kami, picturean kita.
Agmodel na man.
<laughs> Nakalukat. <laughs> Ininayado mo. <laughs> Takwa. Nakita na ka dyan security guard.
Nakita na pa yung guard. Tingnan na.
Hindi ka natagari ah. Oh, meron na. Pero wala naman laman. Pero ganyan pala, pag hinand over nila, naka-tiles. Kaya ito yung kastoy mo nga dyan, no i-hand over danton. Di ba, kastoy dyan naramid ko din eh. Di ka mo tata makasangat di lugan to dito na. May drainage to eh. Kasta di masita si dingin paikat ni kuyang mo di rimwar ni Nira. Di nga di sango ti balay. Ni, ay na nga di number ti ID dan. Ay, dati yung bulsak sa. Ni, nang kabila kon baka no di na isubli ID kon. Tama ni tapay gar.
Maka-model house lang yan. Model house lang tong mga to na. Kasi ikanda talaga kurtina na.
Abia nga ata na eh.
Abia, abia. Ito rin naman pala yung Daniela eh. Yan lang yan yung likod niya.
Daniela, ano si Abia na eh. Picture man Abia.
May <laughs> ano, picture. O, tingnan mo, may terasa din sa labas. Halika na, be. Hindi, dyan ka lang naman. Magpicture lang naman. Malay mo, maka-invite ka sa mga kaibigan mo na bibili. Mayat met lang ta kurtina da, nak. Mana pintas. Ikatindan to met lang ata. Uy.
Siguro yan.
Uwi na siguro. O, tanay, magpicture ka din, nak, dyan sa Bailey. Bailey single unit. <laughs> Di dapat dito pala yung, ayan, yan, okay na yung picture mo. Kasi ano, parang ito yung likod lang yata niya. O sa taas ba niya yan? Hindi ko na alam. Three bedroom, o, di ba?
Single unit.
<laughs> Ada nga talaga bunga na. Kitam kit naangin met lang dito. Ito na po. Thank you.
Copy yung truck, sabi ko, sundan mo. Ano mo, monitor mo.
Thank you. Ikabil mo man ta wallet ko atoy ni be. Kaya awan ti ID nga sabalin. Kaya awan mo ti ID nga talaga. Ata lang ginaji a Singapore ID. Ay, ito pala yung gate ng ano, ng gate ng Masaito.